Ito ay isang panalangin para sa mga gustong matutong maglingkod sa Diyos, hindi para sa papuri ng tao, kundi mula sa isang pusong tapat at mapagpakumbaba. Halika, kapatid, at tayo'y manalangin. Panginoon, gusto naming maglingkod sa iyo. Hindi dahil gusto naming mapansin, o mapuri, o makakuha ng gantimpala, kundi dahil ikaw ay karapat-dapat. Karapat-dapat ka na paglingkuran, pagsilbihan, at mahalin ng buong buhay namin, Panginoon. Minsan, hindi namin alam kung paano maglingkod sa iyo. Iniisip namin na kailangan ng mikropono, ng entablado, ng posisyon, o ng titulo. Pero ngayon po, tinuruan mo kami. Ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa puso. Sabi mo sa iyong salita, "Anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao." Colosas Kabanata 3 Talata 23. Panginoon, gusto naming maglingkod kahit walang nakakakita, kahit walang kapalit, kahit walang papuri. Turuan mo kaming maging tapat sa maliliit na bagay, na kahit simpleng pagngiti, simpleng pagtulong, simpleng pag-unawa, ay isang anyo ng paglilingkod kung ito'y mula sa iyo. Panginoon, tanggalin mo sa amin ang hangad na palakpakan, ang hangad na makilala, ang hangad na sumikat. Palitan mo ito ng pusong mapagpakumbaba, pusong handang magtrabaho sa likod ng eksena, pusong inuuna ka bago ang sarili. Turuan mo kaming maging lingkod, hindi boss, hindi bida, hindi tagapag-utos, kundi tunay na tagasunod. Turuan mo kaming magsilbi sa pamilya namin nang may pasensya, magsilbi sa trabaho namin nang may katapatan, magsilbi sa komunidad nang may malasakit, at higit sa lahat, magsilbi sa iyo nang may pag-ibig. Panginoon, turuan mo kaming huwag maging seasonal na tagapaglingkod, na tapat lang kapag masaya, aktibo lang kapag may gana. Bagkus, turuan mo kaming maging consistent, maging totoo, maging buo, maging handa. Kung pagod kami, palakasin mo. Kung nawawalan kami ng sigla, paalabin mo muli. Kung nalilihis kami, ibalik mo kami sa layunin mo. Panginoon, Ikaw ang aming inspirasyon, hindi ang gantimpala, hindi ang likes, hindi ang mas mataas na posisyon, Ikaw ang dahilan bakit kami gagalaw, bakit kami kikilos, bakit kami maglilingkod. Kaya ngayon, sa maliit man o malaking bagay, sa bahay, sa simbahan, sa trabaho, sa lansangan, turuan mo kaming magsilbing parang para sa iyo. At kapag dumating ang panahon na kami mapagod, maramdaman naming hindi sayang ang bawat sandaling ginugol para sa iyo. Panginoon, tulungan mo kaming maglingkod ng buong puso, hindi kalahati, hindi pansamantala, hindi pakitang tao. Bagkus, maglingkod kami nang may alab, nang may katapatan, nang may galak, dahil sa iyo ang bawat gawain ay may kabuluhan. Sa pangalan ni Jesus, ang tunay na lingkod ng lahat. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang "Amen" sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.